Ay! Nakakahingal mga ka-Jedi yung pangat, mahaba. Overlooking mga ka-Jedi.
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over.
Yun, welcome or welcome back po sa aking channel mga ka-Jedi. Eh, nandito pa rin kami sa may Banff mga ka-Jedi. Ayan, lalakad-lakad lang ako dito sa riles ng tren. <clears throat> Ayan, dati nung nagpunta kami ni Mrs. dito, 2012 or 2013, nagbus lang kami tapos dito kami drinap mga ka-Jedi. Pero ngayon wala na yung bus na Greyhound eh. Ngayong episode nga pala magbabike kami papunta doon sa Moraine Lake kasi noong nakaraan 12 kilometers pala, balak namin maglakad lang. Kaya lang 12 kilometers pala yung lakad. Kaya hindi namin tinuloy. Pero ngayon is dala ko na yung mga bike mga ka-Jedi. Yan, sa mga gustong magrenta ng scooter, nandito yun sa train station mga ka-Jedi. May narerentahan na scooter dito sa bumpscooter.co. Yan, tsaka bike rentals, may mga e-bike din po sila mga ka-Jedi. Ito na mga ka-Jedi, dito mag-i-start yung aming adventure papuntang Moraine Lake. 12 kilometers bike.
Coco is coming.
Sinasara to kaya sana napakaganda ng view. And hindi naman importante talaga yung destination, yung journey namin papunta doon na 12 kilometers. Yan, pag magbabike kayo rito, dapat may bear spray. Yan, tsaka yung may lock kayo ng bike para ilalak nyo doon sa may Moraine Lake habang nag-iikot-ikot kayo doon. Dito tayo sa may flat, mami. First time namin pupunta dito mga ka-Jedi, kaya binalikan talaga namin ito nung nalaman namin na hindi namin kayang lakarin. <laughs> Ito na mga ka-Jedi. Bike vlogger na ulit tayo mga ka-Jedi. Eh si Mrs. nasa likod oh. Naka e-bike din.
<laughs>
<laughs>
Daddy, wala namang gumagana yung meta ko eh.
Nakakahingal mga ka-Jedi yung pangat, mahaba.
Pero sabi nung nasa lubong namin, mas maganda daw yung way pabalik. <sighs> Siyempre puro pababa na. Tipid na tayo sa battery. Ito, kahit na may motor to, alam niyo na, maliit ang motor ito. Lagyan nyo pa ng panganay kong malaki. May tuta pa. May kadena pa ako mabigat.
Jacob ang pangit.
Nandiyan pa yung bunso ko, si Jacob.
Ang bagal ni Jacob.
<laughs> We're too slow, Jacob? Ha? <laughs>
It's better with a hat. The sunlight will not go into your face.
Ganda ng lugar din ng mga Jedi. Amoy na amoy yung mga pine tree. Ibig sabihin yung Moraine Lake nasa taas ng bundok mga ka-Jedi. <sighs> Ang bigat. Naka level 3 oh, pasis nga pala ako mga ka-Jedi. 497 kami nag-start. Nakaka 2 kilometers na kami. Ayun, e-bike din mga ka-Jedi. Sa mga gusto magpunta rito mga ka-Jedi, hanapin nyo lang yung mga rentahan ng bike. Meron dito mga bike for rent. Si nanay, lakas oh. May e-bike. Yung mga bike for rent dito kung gusto magpunta sa Moraine Lake. Hindi ko alam kung magkano ah. Alamin natin sa may website nila. Mga ka-Jedi oh. Eh, may grupo rin ng biker sa likod namin. Bike lang kasi, tsaka hike yung makakalusot dito mga ka-Jedi. Oh, pangat na naman. <laughs> Kaya ako mag-change gear. Kaya ka nandyan, mami? <laughs> Ganda ng daan. <laughs> Yeah. Pag ito mga pangat tapos may karga ako. Yan, dito madaling maubos yung battery. Ang ganda overlooking din, no? Look at that, mami, oh. Ganda.
Ganda! Wala akong meta.
<laughs>
Nakakaasar. <laughs>
Medyo madilim yung clouds, ah.
Kailangan natin huminto.
Sana hindi umulan.
Aalisin ko yung meta ko.
Maya, oh, ayun, oh. Ganda, oh.
Kanina nag-record na eh.
Yung mga ka-Jedi, nakaka 3 kilometers na kami. Dito muna kami dito sa may stopover. Kapal pa ng mga snow dito. Oh. Ayan oh. Ang lalaki pa. Ibig sabihin malamig dito mga ka-Jedi. May hiking trail pa rito. Paradise Valley. No bike. Daming pangat mga ka-Jedi. <laughs> Mamadali na agad yung battery ko na ito. <laughs>
Ginagawa mo, Daddy. Sige, paakyat mo yan.
Ah, kaya ba to?
At least it won't be done when we go down.
<laughs> Ay, tayo pababa. Oh. <laughs> May ilog doon mga ka-Jedi oh. Sa ilalim. Ah. Balik po tayo. Ito, Jera, Jacob, paglaki nyo, panoorin nyo to ah. <laughs> This is our adventure. Our memories.
What, Jacob? The red, it's raining. I know, it's snowing.
Dumidilim na. So, madilim na yung shades ko. <laughs> Ay, hiningal ako mga ka-Jedi. Bigat na itong dala ko. Parang hinihila yung bike pa atras eh. Ay. Pahinga lang muna saglit. Tsaka water break. Pagod.
Ay, naman
Ha. Pagod ka, mami? <laughs> Ang bigat ng puwet na itong tatlong kasama ko eh, no?
Sino? Easy.
<laughs> Ay, dami talagang pangat mga ka-Jedi. <laughs> Bilis na asawa ko ah. <laughs> Palis ako ah. <laughs> Ay, hiningal talaga ako mga ka-Jedi. Paano pa kung wala motor to? <laughs> Hindi ko rin naman pwede pagbikin mag-isa yung mga bata rito. Baka hindi kami makalahati. <laughs> Ay, good. Susunod, tatlong bike na dala namin. Mga ka-Jedi, nakaka 6 kilometers na kami, o 5. Puno pa rin yung battery ko. Puno pa nga talaga mga ka-Jedi. Kapal pala snow dito. Buti na lang yung jacket ko. Hindi ako nag-winter jacket. Kasi pinapawisan pa rin ako eh. <sighs> Nakatodo yung assist ko, naka level 5. Ay. God. Pataas kami ang pataas dito sa bundok. It's just a napakaganda experience naman kasi minsan lang to eh. <laughs> And first time namin sa may Moraine Lake. Malaki ng tipak ng snow.
Tapos yung puno nagtataasan sa paligid mo. Huwag lang sana may bear. Ganda ng bundok mga ka-Jedi. Ganda ng view. <laughs> Amazing. Ito, pababa. Nakasangayon sa atin ngayon yung kalsada mga ka-Jedi. Pababa tayo. <laughs> Up, hahabol natin yung mga kanina umovertake sa atin. Lakas na, no. Eh, backpack sa likod. Itong gamit naman ng nasa harap namin mga ka-Jedi. Bike trailer. Kaya lang yung pag malalaki na yung bata, hindi na pwede sa ganyan. Yung isang trailer nila, merong gamit. Yung isa may dalawang bata. Uy, daming biker oh. <laughs> Ha. Pabalik na sila, mami. Dami ah. Oh, puro mga nirentahan yata yung bike. Pare-pareha sila eh. Ganda mga ka-Jedi. Ganda mami oh. Oh. Pangat eh. Pangat. Mga ka-Jedi, nakikita nyo na yung bundok. Ayan yung bundok sa may Moraine Lake. Ganda ng bundok na. Ibig sabihin malapit na tayo. Siguro mga 4 kilometers na lang. Okay. Napagod yung mga bata mga ka-Jedi. Kaya mag-team beach daw muna sila. Salamat sa aking mga sister-in-law and bayaw sa sponsor nila ng Tim Hortons. <laughs> Nakapag-snack ang mga bata rito. Pwede may wild animals dyan, no? Prepare tayo ng bear spray. Kakainin si Kopi. No, Kopi? Sabihin eh, tinga ko lang yan eh. Sabihin ng bear eh. <laughs> Oh, mga ka-Jedi, oh, ganda ng view oh. Ah, panalo.
Saglit lang kami sa may Moraine Lake mga ka-Jedi at pag-check ko sa weather, 3 PM, aambon na, 4 PM malakas na yung ulan. Ito may pumapatak na nga eh. Let's go, mami.
You did a picture there.
Ayan mga ka-Jedi, nandito na kami sa may Moraine Lake. Mas maganda kung aakyat ka doon, mami. Oh. So, picture na yung Moraine Lake. Dito muna tayo sa baba. Mga ka-Jedi, kung gusto mong magandang kuha ng Moraine Lake, kailangan mong umakyat doon. Dito sa may bato. Para mas maganda yung kuha mo. Kaya tayo dyan sa may hagdan. Kailangan namin bilisan eh, dahil ulan pala ng alas 4. Sana magbago pa yung weather. Eh, susunod sila mga ka-Jedi. <laughs> Hindi ko alam kung kaya ito ng mga ano yung panganay ko lang medyo matatakotin sa heights. Tayo ko sila dito sa taas. Ang ganda ng view rito. Dito pa lang eh, oh. Bumubusog na yung mata mo. Ang ganda mga ka-Jedi. Bagong experience na naman sa aming sa Ilagan family. Ito yung bundok ng Moraine Lake nasa likod ko. Sana malapit na. Tayin ko na sila. Kopi! Sus! <laughs> Kopi, come! Excited ka ah. Ito na yung Moraine Lake mga ka-Jedi. Oo ha. Frozen pa siya.
It's beautiful.
Ganda no.
Coffee, you're too far. I can't yet. I just can't. Coffee, not yet.
Tapos ng bike, tapos hike.
I'm not ready, okay? I'm not ready.
Ito na si Moraine Lake, mami. Ganda.
I
Diyan sa ulo ng mga nakaupo. Ito yung Moraine Lake mga ka-Jedi. Famous na Moraine Lake. Ganda oh.
Kopi, ikaw lang maingay dito. Nagre-relax yung mga tao. Talaga yun.
Saan?
Fragile vegetation. Bawal bumaba rito. Maganda sana eh.
Ang dami bumababa, oh.
Pero ayan yung Moraine Lake mga ka-Jedi. Ang ganda no. Ganda mami ah. Ayan, balik na kami mga ka-Jedi at parang lalakas na yung ulan. Nakikita namin dun sa may patak sa may baba. Ang lakas ng ulan. Kaya, ayan. Paalam muna Moraine Lake. First time pa naman natin. Balak natin magtagal mami.
Fire, pants on fire, the ocean is drying.
Sarap sana tumambay dito mga ka-Jedi. Kaya lang
Wala naman niya kulang.
mukhang lalakas yung ulan.
Hindi, kaya din kahapon. Wala naman.
Oh, sabagay 60% lang naman. Baka ambon lang yan.
Oo, yun na yun. Tapos na.
Oo. Ako lang yung hindi naka-waterproof na jacket eh.
Galing talaga yun.
<laughs> Sarap sana tumambay mami, ano? Ito yung chance na konti yung tao eh. Talaga ng tao. Kaya mo na mami, halika na. Baka umulan eh. Okay, bike ulit, 12 kilometers. Napakaganda experience po nito mga ka-Jedi. Napakabait ng mga tao dun sa likod namin. Pinicturean kami. Binigyan kami ng family picture. Ang ganda rin ng bundok dito. Rocky Mountain. Okay, huling sulyap. Sa Moraine Lake. Mami, pa-frame natin to. Ang ganda eh.
Tingin ka ng kuha niya.
Hindi yung... <clears throat> Ay, kuha natin family picture. Pa-frame natin na malaki na.
Tingin ko.
Kopi. Ba, leader siya. <laughs> Tayo mga pupunta ng Moraine Lake mga ka-Jedi. Nakasara po yung gate doon minsan. Hindi ko alam kung minsan o lagi. Kasi nga first time namin to eh. Nakasara po doon. Kailangan yung maglakad ng 12 kilometers or magbike. Kung mahilig kayo magbike and talagang physical kayo, wala kayong kasamang bata, okay lang yung regular na bike. Marami lang ahon. Halos 10 kilometers yung ahon. 2 kilometers yung pababa.
Bababa. Hindi lang.
Pero pabalik, puro pababa na. Ayan. Isang bar yung nabawas sa battery ko eh, sa 12 kilometers na puro ahon. Pero malakas pa rin yung dalawang bata. Ilang pounds kami, mami? 250 pounds, no?
Mabigat to, oh.
Tapos may kadena pa akong mabigat. Nasa 20 kilos. 20 kilos, ay hindi. 5 kilos o 8 kilos. Sana hindi nawala yung bear spray natin dun, mami.
Kaya nga.
Iniwan namin ibang gamit dun sa bike, pati helmet eh. Sophie, let's go! Kapal pa ng yelo dito. Ganda ng Moraine Lake namin, oh. First time natin, oh.
Panalo, di ba?
<laughs> Nanalo, kundi lang pangit yung panahon eh. Makulimlim mga ka-Jedi, oh. Ay.
Oh,
Sarap pa naman sana tumambay dito.
somebody can carry
Bye-bye Moraine Lake. Ayan, mga biker mga ka-Jedi. Isa may trailer. Kanina ito isa, ano, puro
You're the only one that
Nasaan sila nagpunta, Daddy?
gamit yung isa. Andito kanina nagyoyosi. Puro e-bike. Oh. Ayan, e-bike din yan. Yung motor niya, mami, nasa gitna, kagaya nung sa'yo.
Oh.
Yung ginagamit mo isa.
Brother,
Ito yung chain na gamit ko mga ka-Jedi, kaya mabigat. Ganyan kalaki.
Iihi ako, Daddy.
Okay. Malupit mga ka-Jedi, oh. Hindi yan e-bike. Lakas humila ng bike. Grabe. May kasama pang bata.
12 kilometers, manual yan, Daddy.
12 kilometers, puro pedal lang.
Hindi na pa na bata.
May hina tayong klase.
<laughs> Ikaw yun eh.
Ito, may hinang klase ito. Puro mga naka e-bike tong mga to eh. Oh. Mamahal pa, tiga 4,000 pataas. Oo, oh, pero yung nasa likod, yung mag-iina ka ni mag-aama. Mami, nandito na yung mag-aama.
Oh.
Yung kanina. Galing na, yung tatlo.
Grabe yun, ha?
Ang bilis ah.
Can you give some to...
Yun mga ka-Jedi, it's time na para umuwi. Ay, napakagandang lugar mga ka-Jedi. Siyempre masaya kasama ko yung pamilya ko. Ay, angat. Ganda ng view sa likod ah. Mami!
Hi.
Ganda ng bundok.
Coffee. Oh? You still remember me?
<laughs>
Huh? Coffee? Oh my God.
Ito, medyo pangat mga ka-Jedi. Pero mamaya puro pababa na to eh, kaya safe na yung battery natin. <laughs> Uwi na.
Goodbye, Moraine Lake.
Mamaya doon sa parking lot, marami nakabang sa amin paalis.
Ha?
Mamaya may mga nakabang na doon.
Sigurado.
Nag-aantay na umalis tayo. <laughs> Kasi may mga kanina wala rin kami ma-parkingan doon sa dulo. Nagantay pa kami nang aalis yung mga pabalik.
Daddy, mag-stop tayo sa
<laughs> Ayan, overlooking mga ka-Jedi, oh. Yeah. Diba? Let's bring home some rocks. Ito ba, may family picture tayo. Ah, mami.
Dolphin. Okay, Meta. Start recording. Di ba yung sinakyan natin kanina?
Pag sa taas, kulay green. Ito nga pala mga ka-Jedi yung Two Jack Lake. Ayan, napunta na rin namin ito pangatlong beses na yata ngayon. O, pag sa taas, kulay green siya, mami.
Ah, talaga?
Ka-Jedi, pag nandito sa baba, hindi kita yung kulay ng tubig. Pero akyat tayo doon para makita natin. Hindi ko nakita eh. Ayan mga ka-Jedi. May grupo din eh. Pupunta nga ako doon. May magandang pwesto din ng picturean eh. Ayan mga ka-Jedi, kita na ba yung pagka-green? Kulay green na siya, no? Ito mga ka-Jedi, ito yung kabilang side naman ng lake. Ito kami nakapark ko, yun. Ito, may maliit na mga island dito mga ka-Jedi. Ewan ko kung bakit siya tinawag na Two Jack Lake. Siguro dahil dito. Dahil yata dito yun eh. Hindi ko sure mga ka-Jedi. Dito siya nakilala itong Two Jack Lake eh. Oh, meron tawiran na bato kung gusto mo pumunta ron. Pero sa mga picture ng Two Jack Lake, ito yung pinapakita. Yun mga ka-Jedi, dito ko na lang tatapusin tong vlog na to. Maraming maraming salamat po sa panonood sa inyo. And sana nag-enjoy kayo sa mga tanawin mga ka-Jedi at sa aming shinare na experience. And Jedi Cycle signing out.